Oh, oh, oh. Uy! Ang bilis! Nagamit ng kapangyarihan mga kadol.
So yan po mga kadol, isang mapagpalang gabi po sa lahat. MANGKITING Adventure T V po nagbabalik. So ngayon po mga kadol, pupunta po tayo kay Ram ngayon uh, kasi uh, ibigay po natin yung uh, litson, no? Litsong manok po, no? Dahil po may nagbigay po, no? So hindi ko lang babanggitin po, no? Sir, uh, maraming maraming salamat po, no, na nagbigay po uh, kayo kay Ram po na litson. So ibigay po natin kay, ngayon po sir. Uh, hindi ko lang babanggitin yung pangalan mo sir. So uh, kasi hindi mo na uh, sinasabi na uh, i-shoutout ka or sasabihin, ibabanggit kung pangalan mo. So ano lang po, uh, respect lang po tayo, no. So kapag uh, ano mo sir, uh, kapag mapanood mo itong video, kapag uh, gusto mong uh, babanggitin po natin yung pangalan mo, walang problema po sir. So ito po, uh, ito po sir, uh, ito po yung uh, lechong manok po sir na binigay mo. Ayan, ay pupunta tayo ngayon kay uh, kay Ram po, no. So ibigay po natin ito sa kanya. Ano na, hindi na masira na. So yun, maraming maraming salamat po sir ulit. So ngayon, uh, mag-isa lang po ako mga ka-idol, no. Uh, bago tayo magsimula, bago po tayo pupunta kay Ram, at shout pala kay Ma'am uh, Helen Toribia, kay Pink Pastor uh, Geralda Bukol, kay Ma'am Marjola Bong, Manap na Graham, uh, kay uh, Ma'am Marlo Malia, uh, James, uh, John Simil, Mark Maravillas, uh, Jing Seriaco, Bibian Baula. Sa lahat, sa lahat ng nanonood sa video po na, na ito, uh, shout po sa lahat, sana mag-ingat kayo palagi uh, kung saan man kayo sa sulok ng mundo, no? Sa mga silent viewer po natin, shout po sa lahat. Uh, sa mga bago subscriber po natin, no? Sa mga ano natin, uh, sa lahat pong uh, nag-share po sa video natin, sa nag-like, sa nag-comment po, uh, maraming maraming salamat po talaga sa inyo. So kahit maliit lang pong views po natin, no, skip ads po sa inyong lahat, no. So yun, uh, may hawak po tayong palagi po ito natin dala mga ka-idol, no. So medyo malayo pa tayo kasi po mga ka-idol, yung una po yung punta ko, yung uh, nagbigay po ako ng maliit na uh, pagkain po kay Ram. May, may nakita po tayo doon at may nagmamasid kay Ram. At akala ko hindi po napansin ni Ram, no. So medyo nag-ano lang po siya, uh, nag-aantay po, no, kapag uh, pupunta. So yun, uh, bigla pong nakahanda po, nakahanda po si Ram ngayon. So tara mga ka-idol, uh, samahan niyo ako dito mag-isa.
Yan. Nandito tayo sa uh, daan, no, mga kadol, patungo kay Ram. Medyo mahina po yung flashlight po natin ngayon, no? Ayan. Ayos na yata ito. Pero magmasid tayo mga kadol, baka may biglang sumusulpot ba yung tao kasi siguro ano, baka hindi inapuruan ni Ram ba, no? Ito po yung daan mga kadol, patungo sa kubo natin, no? Kasi doon po natin nilagay po si Ram mga kadol. Uh, malapit tayo sa ilog, no? So ganito mga kadol, uh, parang nakabahan ako dito, parang mayroon talagang sumusunod sa atin dito mga kadol. May parang may sumusunod talaga. Mag-ingat lang tayo mga kadol. Ayan, may gumagalaw. Oh, la! Yun mga kadol, di ba yun nagmamasid sa kubo ni Ram? Ayun o. At saka, hindi pala napuruan. Ah, magandang gabi po kaibigan. Ah, hindi ako masamang tao. Ah, pupunta lang po ako doon kay Ram.
Among commander.
Ha?
Among commander, paso.
Hindi ko alam anong commander.
Commander na mo si Ram.
Anak ko, commander pala si Ram. Sino Ram?
Pinunong Ram, ang atong commander.
Pinunong Ram? Hindi ko alam kung nasaan si Pinunong Ram. Bakit niya mo hinahanap kaibigan? Ah, mag, ano ba? Magkapatid ba kayo? Or
Pinuno na mo, pinuno.
ah, huwag kang magalit kaibigan kasi ah, si ka, ah, kaibigan Ram is mabait yun. Ah, huwag mong para kang galit eh. Hindi ko alam kung nasaan si Ram. Bakit ba? Ano bang kailangan mo ni Ram?
Ay, sugo sa kuo.
May nag-uutos sa'yo?
Oh.
Sino ba? Sino nag-uutos sa'yo?
Ang kauban niya.
Mga kauban. Wala ko kabalo. Wala ko kabalo, kaibigan.
Sige.
Maitak pa.
Patungo kay Ram mga kadol. Parang patungo kay Ram. Kaibigan! Wait lang! Kaibigan! Parang patungo kay Ram mga kadol. Ang bilis niya. Ang bilis niya mga kadol. Wala mga kadol. Nasaan kayong tao na yun? Bakit hinahanap niya si Ram? Oh, oh, oh! Uy! Ang bilis! Ang gamit ng kapangyarihan mga kadol. Pat bakit patungo kay Ram? Kaibigan? Kaibigan?
Ram! Saan ka? Biglang wala. Kaibigan! Kaibigan! Akala ko napuruhan. Nakita ko sa daan yun.
Meron engkanto itim dito, kaibigan.
My God! Pantay! Maliksi! Ang lakas! Nakalaban ko doon! Mahina yung flashlight natin. Hindi na masyado makita. Bantayan mo diyan, kaibigan ha. Kasi yung flashlight natin. Ano yun? Uy!
Meron engkanto.
Bantayan mo kaibigan. Kunin, kunin ko yung isa na flashlight.
Sino ka?
Hindi lumabas.
Hindi lumabas. Magpakilala ka, sino ka?
Hindi yun yung yung natin yung
Iba ito, iba.
Kita mo dito tumakbo.
Kita ko dito.
Ang lakas niya, biglang nawala.
Ingat ka dyan, kaibigan.
Ayun yan. Yun, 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 yun. Magmadali ka, magmadali ka.
Ha! Nandun pa tungo?
Dun, sa baba.
Buri natin. Tingnan mo kung nandun pa. Nandun pa ba? Wala.
Wala.
Iba dito yung tumakbo.
Tamaan yun.
Muntik na ako kaibigan. Nagkurintihan sa kaibigan. Ginamit ko yung kurinti. Ano nangyari sa mais ko kaibigan? Ano nangyari nito?
Namatay.
Ano? Dito tumakbo mga kadol, nawala siya. Gumamit yata ng... Nag-invisible yata siya si Ram.
Parang nag-invisible siya.
No, ano, kaibigan. Hinahanap ka niya. At sobrang galit sa akin. Binabanggit yung pangalan mo. Commander ka raw at isang pinuno din. Ano bang klase yun? Ikaw ba yung pinaktaas-taas ang pinuno doon?
Ako yung mas pinakamalakas doon.
Kaya pala, ano, inuutosan, inuutosan daw siya sa ano, kasamahan.
Kaya pala ako na tinidor.
Kaya pala tinaydo ka kaibigan.
Kaya gusto nilang makuha yung trono.
So ibigay na lang sa kanila kaibigan para hindi ako masundan. Kasi nasundan na kasi ako eh. Patungo ako doon dito, patungo ako dito sa'yo. Maghatid ako ng ulam.
Kasi kaibigan, sabi ng gabay ko,
Oo. Bakit ako yung ano na inuuna?
sabi kasi ng gabay ko, pag may merong taong mas malapit sa akin, papatayin raw nila.
Oh my God. Buti kaibigan, ginagamit ko yung kapangyarihan po natin. At yung na ano ko, nahawakan po yung leeg ko. Bigla yung ginagamit ko yung kapangyarihan na pangkuryente. Di, bigla siyang ano, bigla siyang umalis. Hindi niya ako nainita. Parang ano bro, ah, kaibigan. Para siyang nakalaban na mo yung naka, dati pang mga video po namin. Para siyang manalabas kasi may itak. Yo, initak ko doon sa baba.
Sobrang lakas niya.
Sobrang lakas niya. Pero, sige lang kaibigan. Magmasid lang tayo. Hindi na ito habulin. Ta, pupunta tayo sa kubo. Ta, ako na bahala dito. Kasi ibigay ko yung ano mo. Yung ulam. Magmasid lang tayo dito, kaibigan. Magtulungan tayo kasi ako ang delikado dito, kaibigan. Yun mga kadol. Oh. So, dito muna tayo mga kadol. Buti na, no, nakita mo.
Kita ko, sinabi ng abyan ko talaga na delikado raw yung lagay mo doon sa ibaba.
Oo. Ganun ba? So, pahinga mo tayo kaibigan at pagmasid. Hindi muna ako magkamera kasi nalulubat yung kamera ko.